Sa mga mahilig pong manghingi ng mga malunggay leaves dyan sa kapitbahay, well, ito po <laughs> yung video para sa inyo. Kung sa tingin nyo po ay mahirap magtanim ng malunggay, well, hindi po, dahil itong mga malunggay pong ito ay nilagay ko dito or tinanim ko dito noong April nineteen. So, wala, dalawang linggo pa lang sila na nandito. Kasi nung kumuha ko ng fertilizer para sa garden ko, namutol din po kami ng mga sanga. Yan. So, ilang days pa lang po niyan, wala pa mang isang buwan, ay ganyan na po yung malunggay natin. Kaya kung magtatanim po kayo, piliin nyo rin po yung mga malalaking tangkay na ng puno. So, katulad po nito. Yan. So, may mga bago na rin siyang mga shoots dito sa side. Apat po yung tinanim ko and lahat naman po sila ay nabuhay. So, yan, hindi na po kayo kailangan manghingi pa ng malunggay sa inyong kapitbahay dahil napaka bilis lang naman po nilang mabuhay pag nagtanim po kayo. Manghingi na lang po kayo ng ano, cuttings. Tapos kayo na lang po yung magtanim sa inyong garden para magkaroon din po kayo ng unlimited source ng dahon at ng bunga. So ayan, sa mga nagtatanong kung mabilis nga bang mabuhay, opo, mabilis lang po silang mabuhay. Wala mang isang buwan, ayan na po sila. Kaya pala ako nagtanim dito malapit sa garden ko is because kailangan ko po ng mga dahon nila. Hindi lamang pang ulam namin na panghalo doon sa aming gulay or sa munggo. Kung hindi, ginagawa ko rin po kasi silang fertilizer para sa garden. So, nagbe-blender ako. Kung ginagawa ko silang malunggay extract. Tapos, hinahalo ko sa pandilig ko dito sa garden ko. Kasi itong mga tanim ko, kailangan ko na po silang i-fertilize dahil hindi ko po sila ginagamitan ng mga synthetic na fertilizer. So, hanggang doon, may mga tanim po akong mga talong at saka okra at saka yung mga pechay. Ang kagandahan din po sa malunggay fertilizer, hindi naman po talaga siya nakaka, like I, I mean, wala namang overuse nito kasi nga organic naman po siya. Pero syempre, dun sa mga namumunga na mga gulay, uh, wag pong masyadong isprayhan nitong malunggay kasi nga nitrogen rich po siya. Baka magdahon na po siya na magdahon at hindi po siya magbunga. So ayan, simulan nyo na rin po <laughs> magtanim ng malunggay sa inyong garden. Thank you for watching!